Aray ko!
<laughs> Ang ganda-ganda ng motor eh. A D B, mabansagang babaero.
Bigla na nung ano eh, nawala siya ng ano eh.
Ngayon na, nakasakay ngayon sa sasakyan.
Buti malapit na ako sa bahay.
Yung A D B ni Tropa, oh, sinakay sa L three hundred. Ewan ko anong problema nito. Bigla na lang huminto, ano?
Mm.
Bigla na lang daw huminto to. Umuwi ka ba La Union? Baka kasi hindi ka umuwi kaya gano'n sira. Yeah, baba muna natin mga sir. Tignan natin kung anong problema nito. Ayan, dami na lang tulong-tulong kasi mabigat yan mga sir yung A D B.
Tulong-tulong sa pag-unlad.
Okay.
Oh, busing. Jack, Jack, Jack.
Yan. Okay. Hindi po yan motor ni Kapulong ha. Motor ni Tropa yan. <laughs> Isang-isang babae. <laughs> Ayan, dalawa, dalawa ng A D B. Ayun, E C U. Inabot na ng magdadalawang buwan na yata yan dyan yan. E C U lang problema niyan mga sir. <laughs> Tapos ito, dumagdag uli. Ayan. Tapos ito, magneto lang. Problema nito, magneto lang. Napakahirap maghanap ng magneto. Kahit brand new, kahit second hand, wala akong makita. Order pa. Okay, dyan muna. Maya maya papasok natin kasi meron pa tayo ginagawa sa loob. Eto na, pinasok na natin sa loob para ma-check natin. Sa ganitong uh, problema, kapag kayo magto-troubleshoot mga sir, napaka-importante inaalam muna natin yung issue or cause ng pinanggalingan or yung problema ng motor. Tapos i-on natin, check natin, tingnan natin kung may check engine. At uh, ito wala naman siyang check engine. Tapos kita try nyo kung magre-redondo. Kapag nagre-redondo yan, ibig sabihin good yung uh, wiring natin. Tapos ang isusunod nyo dyan, yung sa fuel pump. Kapag ka nag-on kayo ng ignition knob, dito pa lang sa gilid ninyo, pag on nyo na ignition, dapat meron kayong maririnig. Ito parang wala akong naririnig kasi malakas yung tunog nito eh. Umuugong siya. Sa pag on and off ko ng ignition, wala akong naririnig na tumutunog na fuel pump. Kaya ibig sabihin, ang problema lang nito, fuel pump. Try natin ito do. Gusto, pwede mo nga yung ano, preno sa kabila. Ayan. Kailangan natin ng katuwang.
Ayan, ayaw talaga. Ayan, nilobat na nga yung battery sa kaka-try para mapaandar. Nagre-redondo. Ibig sabihin, problema lang nito, fuel pump. Kaya tatanggalin natin yung ano, upuan para makita natin yung fuel pump na yan. Salangan natin ng ano, i-bypass natin yung fuel pump. Yan, ito yung ginagamit natin pang B G F I. At uh, wala namang lamang chemical yan. Gas lang yung gagamitin natin dyan. Irerekta na natin, natin yan dun sa hose. Yun. Sige. Yan. Try tayo ng P S I. Ayan, di talaga gumagalaw. Ngayon, i-try mo naman to. Yan. Para mapaandar natin at mag-charge yung battery niya. Para makita nyo rin na fuel pump talaga. Basta kapag ka once, once na ganyan yung, yung nangyari sa motor nyo, mapa A D B, one fifty, one sixty, click one fifty, hanggang sa mga Honda Beat, Honda Click. Kapag walang uh, tunog yung fuel pump, wala naman check engine, yan, asahan nyo na yung problema niyan, yung pump lang. Ayan, nalagyan na natin siya ng hangin sa gasolina, tapos try mong paandarin. Pag umandar yan, oh, confirm na natin yung fuel pump. Ayan, oh, umandar siya. Umandar siya mga sir kasi binaypass nga natin yung kanyang uh, fuel pump. Ginamitan natin ng hangin na may halong gasolina papuntang uh, injector. Ito. Kaya umandar siya. At na-confirm na natin ang problema nito mga sir ay fuel pump lang. Kaya ang gagawin natin dito mga sir ay magko-conversion tayo ng uh, pump. Yung fuel pump motor ni one two five, dito natin lalagay. Kaso magpapakuha pa tayo ng pisa. Okay, pakuha mo tayo ng pisa, tapos maya maya tuloy natin ulit kung paano mag-conversion. Pero ilalabas na natin yung fuel pump nito. Kasi maliit kasi yung fuel pump ni A D B, mas malaki sa one two five. Kaya mas gugustuhin kong gamitin si one two five na click na kino-convert dito sa mga one fifty na A D B to one fifty na one two five, ay na, ano na click kasi nga alam ko mas matibay. Pero choice nyo naman yung mga sir kung gusto nyo pa rin ano. Yun pa rin ang gamitin nyo. Same pa rin sa stock, wala problema. Natanggal na yung uh, fuel pump niya. At ito yung sinasabi ko na mas gugustuhin ko pang magkabit uh, ng pang one two five kasi masabi kong tumatagal ito mga sir. Ayan. Original na fuel pump ng uh, Click one two five.
So ito yung ikakabit dito.
Yan. Kukunin lang natin dyan yung mismong dynamo lang, yung mismong motor lang. Tapos ito na yung uh, housing ng A D B, yung fuel pump. Tatabasan ng konti yan at isasalpak na. Tatabasan lang yung pinakalak. Tapos tatanggalin yan. Yun yung gagamitin natin. Tapos pagkumpara mo mamaya yung fuel pump niyan.
Kaya ito mga sir, maandar na. At ito yung ating pan, uh, fuel pump. Ito yung fuel pump niya. Yan. At ito naman yung pang one two five. Yan. Kung pagkukumparahin natin, yan, dulo to dulo, yung one two five dito, mas malaki siya. Kaya medyo mas matibay. At ito ay uh, pang one fifty. Kaya mas gugustuhin kong gamitin yung pang one two five na kasi tumatagal.
Kaya mo siya ngayon.
Kaya kung sakaling uh, na-encounter nyo na yung sa motor nyo, convert nyo na lang. At least gagamitin nyo ng mas matagal. Pero choice nyo naman yan mga sir. Okay, goods na ito mga sir.
Doon pinut.